Ah, magandang tanghali mga idol. Pigura na tayo sa ating ensaymada bread. Ito na. Ganito lang pagpigura nito. Oh. Ikot mo lang. Ito na yung ensaymada natin. Ayan. Ito. Yan, hilahin mo lang, ikot. Ipit yung dulo. Ganito lang kasimple mga idol. Ayan. Ito yung ensaymada bread natin. Yung ginawa natin kanina. Ito na. Figurahin na natin, lagay na natin sa tray. Simple lang to mga idol. Pagkaluto nito, lagyan ng margarine, sugar. O, ganyan. Madali lang. Madali lang to gayahin. Abangan nyo lang sa sunod na araw mga idol, magtutorial na ako. Magturo na ako nito paano magtimpla nito. Tuturo ko sa inyo paano magtimpla lahat, pati pagluto. Kaldero lang yung gamit natin. Ayan o, hilahin lang konti. Kung sa bukid tatay?
Ah,
Kung sa bukid?
ako ko Hindi lang.
Ha? Nak?
Ako lang pwede.
Okay, thank you for watching.